Pahirapan. Tinatanong kita. Sino nag-utos sa'yo? Sino nag-utos sa'yo? Sino nag-utos sa'yo? Bigyan mo lang unang pangalan. Matanda ka na eh. Aakit talaga yan, mapuputol yung kabilang paa. Hindi ka mag-amin. May edad ka na. Tatanggalin mo na lang ha. Bubunutin mo. Oo. Bubunutin mo na lang ha. Papakulang kita. Ha? Bubunutin mo ha. Oo. Simula ulo hanggang sa paa. Bilis, pagpag mo. Bilis! Ipagpag! Yan. Bilis!
Nagpa-doktor na daw, okay Naman.
Wala pa.
Lahat naman daw ay clear.
Clear yan. Lahat. Clear. Walang makita. Yan, tanggalin mo simula sa ulo. Hanggang sa likod.
Sige. Maldita ka eh.
Maldita ka eh.
Oo. Tanggalin natin kamadiltahan.
Oo.
Baliktad mo.
Aray, naku po.
Baliktad na yan ha, ang kandila.
Huwag mo nang gagalawin to ha. Hindi nali na. Papakawalan kita. Ha? Lulubayan mo to ha.
Kamay na lang yan.
Yung paa niya lagi tinitira eh.
Oo, ito yung tinitira sa kanya. Pati likod, hindi pa yan.
Bigyan mo na ng leksyon.
No? Pati buo yan eh. Maldita ka eh. Oo. Huwag mo na ano yun to ha. Sinabihan kita. Tingnan natin ang ano mo. Kung maldita mo ha. Tingnan natin. Tingnan natin yan ha.
Aray. Grabe. Aray.
Ayan, akit yan, makit yan, hanggang dun.
Napakasakit.
Ano yung kutsilyo na lang? Mabalatan ko na lang ito.
Yung tata.
Tingnan natin yan. Ano po? Meron pa. Meron pa pala. Meron pa pala. Parang kang binabaril. Tingnan mga kakaseng ko ha.
Aray. Ah.
Tama po ko sa'yo tayo.
Ah, pahirapan to ha. Sinasabi sa'yo, huwag niyo na pahirapan to ha. Pag kayo pa bumalik dito, papatayin ko kayo. Ha? Huwag niyo na pahirapan to ha. Pag nahuli ko ulit kayo sa katawan nito, pagbibigyan ko kayo.
Ano lang? Sakit. Alam na mo.
Talagang napakasakit.
Maabot na. Tagal na ito hinanap ko.
Oo eh. Kala ko naman eh, sabi eh, naku, masakit pa eh.
Meron pa? Matagal na talaga. Meron pa. Nakadikit na lang mo. Ay, maabot.
Tayabot mo nga yung ano,
Tagal na to.
lagayan ng cellphone ko, yung...
Tagal na talaga to ha. Sa katawan mo. Tagal na to.
Gawa ng ako ngayon nagpa-doktor at hindi ko na maintindihan ang ano.
Oo.
Maglalaga ka ng ano ha. Herba lang. Para maano mo yan. Oh. Oh.
Nag-iba.
Iba na.
Iba na. Oh. Iba na. Iba. <laughs> Oh. Iba na. Lang. Iba na. Ito naman, ha? Oh.
Wala na. Kanina ay sobrang sakit.
Mas malaki to, oh. Kaysa dito. No. Oh. Wala na. Madadala na yun. Madadala yun. Pag ikaw hindi pinansin yun, yung sinasabi mo, hindi ka na pinansin, parang umiiwas na. Isa yun. Ha? Sa'yo na.
Sabi ko.
Maldita eh. Maldita. Maldita.
Oo nga, tawag nga dun eh.
Ano mo? Na ano pa? Maldita. Na, sa likod din. Parang, yan, likod mo. Parang pinapaso na ano eh.
Ito ay napakasakit sa akin.
Hmm? Oh, tingnan mo ngayon, oh. Oh.
Oh, nag-iba. Kanina eh,
Napakasakit ng
Lima natin daliri na.
ganyanin lang eh.
Oh.
Ay, ikaw eh. Ah.
Para ka ng ano eh.
Eh, masakit.
Oh, na, oh. Mm.
Akala ko nga sabi naman, may bato ako sa sabi
Wala, oh. Ay, wala. Ang bato wala, oh.
Sino sabi?
Sino sabi?
nga ng mga tao, but lagi daw masakit na
Oo.
Wala.
nga ang aking ganyan.
Hindi mo na nakita yung pangontra niya po.
Hindi na eh.
Oo.
Hmm.
Ano yun talagang kusang nawawala?
Wala?
Na, yun eh lumuag, yung ano, yung natanggal, hindi ko napansin.
Hindi mo na alam.
Hindi ko na alam kung
Hmm. Eh,